UsapangKalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. UsapangKalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao. Isang check na check na araw po sa ating lahat. Isang linggo na lang at marami sa atin ang uuwi sa probinsya para bisitahin at bigyang pugay ang mga nauna na nating mga mahal sa buhay. Pero ngayong araw, itutuloy natin ang ating serye para sa ating mga buhay na buhay na senyor at senyora. Simulan na natin ang ating panayam. Mapalad tayo na muli nating makaka-interview ang isang suking expert dito sa Health Check Plus. Isang registered psychologist, licensed professional teacher, isa ding registered nurse at M B A degree holder. Welcome po sa Health Check Plus, Professor Michael U. Jimenez.
Maraming salamat, Teacher Eli. Magandang araw sa iyo at magandang araw sa lahat ng tagapakinig at mga nanonood dito sa Health Check Plus. Magandang araw sa lahat ng health checkers natin at syempre pag-uusapan natin ang tungkol sa ating mga senior citizens.
Tama po kayo, Professor Mike, no? So itong series po natin ay talagang, ah, na-, pag-uusapan ng ating mga senyor at senyora, no, na nakikinig at nanonood ngayon. Simulan na po natin ang usapan at mara- marami po sa ating mga health checkers na nakikinig na seniors ay I'm sure makaka-relate dito. Dahil ito po ay tungkol sa pagre-retire, ano? Um, sabi po nila, Professor Mike, ay malaki daw po yung epekto nito sa isang buhay ng senior, yung pagre-retiro, no? Ah, lalong-lalo na po sa kanilang mental at social health. Batay po sa inyong experience at pag-aaral, totoo po ba na nakakaapekto sa mental health ng mga senior ang pag-adjust sa bagong yugto ng kanilang buhay na ito?
Oo naman, Teacher Eli, nakakaapekto sa kanilang mental health ang biglang pagbabago ng sitwasyon. Kung dati sila ay nasa kanilang mga trabaho, tapos ngayon nagkaroon ng pagbabago, meron at meron silang haharapin na pagsubok or adjustment. Kaya naman tinitingnan natin dito, unang-una apektado ang kanilang social circle. Kumbaga dati ang mga kasama nila nandun sa trabaho, tapos ngayon magbabago, mababawasan na yung mga nakakausap nila sa trabaho nila. Siguro yung iba makokontak pa nila, pero yung iba hindi na nila makakausap. At syempre, pag nasa bahay sila, kung meron silang partner or married sila, malaking bagay yon kasi meron pa rin silang companion. Kapag single naman ang ating senior tsaka senyora, ang nangyayari ay medyo kailangan pang mag-adjust ng kaunti sa pagiging mag-isa at walang kasama.
Ngayon, kung meron silang anak, ang nangyayari, may mga anak na nagsistay sa bahay at maganda itong kasama. Pero may mga anak, halimbawa sa lipunan natin ngayon, merong mga O F W na iniiwan yung anak nila doon sa kanilang parents. Kaya ang mga lolo't lola, silang nag-aalaga sa apo. Ang tawag natin dito ay parenting by proxy. Kaya meron tayong mga health checkers siguro dito na senyor tsaka senyora na nag-aalaga kayo ng apo. Malaking bagay po ang inyong ginagawa. At bukod doon, titingnan din natin yung pinanggagalingan ng inyong mga emotion. Kung dati may saya kayo na nakukuha sa trabaho, medyo nawala na yon. Pero ang saya nyo ngayon, hahanapin nyo sa ibang mga bagay. At syempre, ayon sa pag-aaral, kailangan alam ng mga senyor at senyora natin kung ano ang kanilang mga pribilehiyo, ang benefits, lalo na sa Expanded Senior Citizens Act. Ayon sa pag-aaral, kapag alam ninyo ang inyong benepisyo, mas positibo ang inyong pagtingin sa pagiging senyor at saka senyora. Pero kapag hindi alam ng mga senyor at senyora ang kanilang pribilehiyo, ang nangyayari, parang nararamdaman nyo na kayo ay napapagwalang bahala. Kaya naman, importante sa ating mga health checkers at syempre sa mga kamag-anak ng health checkers natin na seniors, tulungan natin na malaman nila kung anong benepisyo nila sa pagiging senior citizen.
Hmm. Prof Mike, tama po kayo dyan and I'm sure marami pong nakarelate na ating mga senior na health checkers dyan, no? Ah, lalong-lalo na yung mga nakapag-retire na. Ah, lalong-lalo na po na nabanggit ninyo yung parenting by proxy. So ito po ba, Prof Mike, kami po ay very curious din dito.
Mm-hmm.
Ito po ba ay nakakatulong sa kanilang, ah, mental health o ito po ba ay burden sa kanila kung, ah, pag-uusapan po yung parenting by proxy? Kasi I'm sure marami po tayong nakikinig ngayon na curious din, no?
Mm. Mm.
Ah, lalo na maraming O F Ws na meron nga po mga anak na nandito na nag-aalaga ang kanilang mga nanay at tatay.
Oo. Mm. Totoo yan, no? Sa mga health checkers natin, sa mga senyor at senyora na merong mga apo na kasama, alam ko na kayo ay tuwang-tuwa naman dahil kayo may kasamang apo. Kahit makukulit ang inyong mga apo, natutuwa kayo. Minsan nga na sa sobrang kulit, napapagod din naman kayo. Ang maganda dito, syempre, nakakapagbigay pa rin ng suporta ang inyong mga anak na O F W. Siguro nagbibigay ng physical or nagbibigay ng financial na support sa inyo. Pero syempre, alam natin mga lolo at lola, may mga times na namimiss ninyo ang inyong anak na nasa ibang bansa. Kumbaga, hinahanap-hanap ninyo ang kanilang physical presence. Pero kahit papano, kumbaga, yung mga apo ang inyong napaglilibangan. Yun nga lang, medyo mababa ang social support kasi hindi nila kasama ang kanilang mga anak na O F W. Kaya mahalaga, kailangan tuloy-tuloy lang ang social connection. Nandiyan naman ang mga pwedeng gamitin para makipag-usap kahit nasa ibang bansa tayo.
Tama po kayo dyan, Professor Mike, no? At ah, maganda na napag-usapan din po natin yung tuloy-tuloy yung pag-uusap, no? Lalo po ngayon sa social media age, talagang mas marami ng options para tuloy-tuloy yung pag-uusap natin, no? Sa kahit na O F W po ang isang tao. So, ah, gusto ko lang din pong tanungin regarding po dun sa nabanggit ninyo kanina na benefits and privileges. So, ma- maaari niyo po bang i-explain sa ating mga health checkers, ano po ba itong mga benefits at privileges na pwede nating ah, i-acknowledge, no, o ituro sa ating mga senyor at senyora?
Siyempre yung mga benefits and acknowledge, ah, yung mga mahalaga nila na pribilehiyo, nandiyan palagi yung mga discount nila, di ba? Kaya yung iba talagang imbis na layuan yung pagiging senior at senyora, sasabihin na, yay, malapit na ako maging senior citizen. Yung iba nga nagka-countdown eh, five years na lang, four years na lang, one year na lang. Kumbaga nandun yung positibong pananaw. Kaya mahalaga po yan, yung, ah, benefit ng mga senior citizens natin. Hindi lamang yung benefit pagdating dito sa mga discount sa restaurant, ganun din sa pag-aalaga sa ospital, yung mga bendisina ninyo, yan na magkakaroon din po kayo ng discount. Yung mga leisure, yung panonood ng sine, may mga sinehan na talagang libre yung senior talaga sa araw na ito, sa araw na ganyan. Kaya mahalaga po na ito ay alam natin. Maganda po ang maging senior dahil marami pong privileges. At yung nga po, yung iba po talagang gusto na maging <laughs> senior dahil sa mga benefits na makukuha nila.
Talagang tuwang-tuwa po tayo dyan sa mga discounts na yan. Pero tama po kayo, Professor Mike, no, hindi lahat alam na merong mga ganitong privileges. So, liban po dun sa pag-alam sa mga benefits at privileges, ano pa po yung pwede naming gawin, no? Lalong-lalo na yung mga may kasamang senior sa bahay, para po maihanda nila yung kanilang sarili para sa panahon na ito na magre-retire na sila. Kunwari po ako ay may kasamang senior, meron pa po ba akong pwedeng gawin?
Ah, naku, napakahalaga niyan. Maraming pwedeng gawin ng senior. Unang-una, yung physical na pangangatawan. Napakahalaga para sa isang senior na galaw-galaw, galaw-galaw. Kailangan gumagalaw kasi pag hindi gumagalaw, medyo hihina ang ating mga buto-buto. Kaya tama yon, hayaan ng senior pag sinabi niya na sandali, meron akong gagawin dito, magwawalis ako, meron akong aayusin dito. Pagbigyan po natin dahil kailangan po nila yan. Although minsan sasabihin natin na, huwag niyo na pong gawin yan, baka ganito mangyari, wag na po. Nako, kailangan po nila ng gumalaw. Yan po ang kailangan na physical. Hindi po yung lagi nakaupo or sedentary. Kasi kapag sedentary ang ating mga senyor at senyora, naku, lalo silang manghihina. Kaya kailangan bigyan sila ng space kung saan sila pwedeng gumalaw, maglakad. At kung pwede, kung may time kayo, edi samahan niyo maglakad. Hindi lang yon. Pagdating sa emotion, isipin nyo at tanungin nyo, ano kaya makakapagpasaya dito sa aking kasama ko na senyor at senyora? Siyempre, ang makakapagpasaya sa kanila, yung pinanonood nila sa T V, yung pinakikinggan nila. Malamang ngayon, masayang-masaya kayo dahil nakikinig kayo ang mga health checkers natin. And bukod doon, Lagi silang pakinggan. Pakinggan sila kasi marami silang maituturo sa atin. Kung gusto natin ipadama sa kanila na mahalaga sila, pakinggan sila at tanungin sila. Ngayon, hindi lang natin sila pinakikinggan dahil gustong ipadama na sila ay mahalaga. Pinakikinggan natin sila dahil meron talaga silang taglay na karunungan na wala tayo.
Hmm.
Mahalaga ang mga nalaman ng senior. Tandaan natin sila ang ugat. Alam nila ang nangyari noon, nako-connect nila ngayon. So meron silang masasabi sa atin na kapupulutan natin ng aral.
Oo. Maganda po na nabanggit ninyo at ako po, ah, Prof Mike, bilang isang health checker din, no, na may mga senior na parents, very important nga po talaga sa kanila na mapapakinggan, kahit po yung everyday lang po ng mga kwento.
Mm. Mm.
So hello po kay Mama Sean at Papa dyan, no? <laughs> Ah, shout out po sa inyo. So, ah, maganda po na napag-uusapan po natin yan. Ah, lalong-lalo na, an-, dumadami po kasi talaga yung mga pa-retire na, Prof Mike, eh. So siguro magandang pag-usapan din natin para po sa mga pamilya at tagapag-alaga, ah, ano po yung mga mumungkahi ninyo or masasuggest para po meron tayong mentally supportive environment para sa ating mga senior, sa ating mga tahanan?
Mhm, mhm. Ah, para sa ating mga tahanan, para mentally supportive tayo, mentally, ah, ah, supportive tayo sa ating mga kasamahan, siyempre napakahalaga nung socialization. Alam naman natin na kailangan mag-exercise, binanggit ko kanina. Ikalawa, naku, kailangan yan yung, ah, maghanap ng mga makakapagpasaya sa inyo, no? Ang, ah, kaya bigyan sila ng mga activities. Kung si lolo at lola ay gustong kumanta, naku, sige, pakantahin sila, ihanda ang videoke dyan. Kung gusto nila naman na sumayaw, ihanda ang, ah, music natin dyan, tapos mag-zumba sila. Kung sila naman, iba naman ang gustong gawin, mag-gardening, aba, hayaan sila mag-gardening. Kailangan meron meron silang gagawin. Makikipaglaro sa apo, nako, pwedeng, ah, payagan sila, no? Huwag lang makipaghabulan ng todo-todo dahil baka mahapo sila. Napakahalaga na gawin natin yan. At huwag kakalimutan ang mga K K K K K. Ano to? Letter K na to. Kailangan patuloy palagi ang pakikipag-ugnayan sa mga K K K. Anong K K K? Kasama, pwedeng kapatid, kamag-anak, kapitbahay, komunidad. Yung mga K na yan ang napakahalaga para at ang letter K, konektado tayo dapat sa kanilang lahat. Naku, total nag-shoutout ka kanina. Shoutout ko rin ng aking tatay Mario, eighty-one years old, ang aking nanay Lolit, eighty-two. So, ang mga senior at senyora.
Opo, tama po yan. At, ah, I'm sure po, marami po sa ating mga health checkers ay gustong magpa-shoutout din ng kanyang mga, eh, ng kanilang mga magulang dyan, no, Prof Mike? So, alam niyo po, Prof Mike, maganda yung nabanggit ninyo kaninang mga K K K K K na yan eh. Kasi talagang, ah, ang pinaka nakarelate talaga ako yung konektado, no, na talagang ah, very important para sa ating mga seniors.
Mm-mm. Mm.
Tulad nga po nung nabanggit ninyo ay, ah, ang daming adjustment na kailangan gawin, lalong-lalo na kapag sila ay magre-retire na.
Mm.
Pero alam niyo, Prof Mike, meron din pong mga, ah, mga sixty or sixty-five pagkatapos po nila mag-retire, eh, nagtatrabaho pa po.
Mm.
Ano po sa tingin ninyo, ah, dito? Meron po ba kayong mga suggestions regarding this? Kasi I'm sure marami din pong makaka-relate dyan, no, na despite them being sixty or sixty-five na ganyan, ay patuloy pa rin ang pagtatrabaho.
Mm. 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 Oo, may mga taong ganyan. Kasi alam mo, yung, ah, Teacher Eli, at syempre sa lahat ng mga health checkers natin, dalawang klase ang, ah, retirement eh. Isang retirement na gustong-gusto mo mag-retire at isang retirement na ayaw mo pa mag-retire. Yung iba talagang, ah, involuntary retirement. Nagre-retire sila. Bakit sila nagre-retire? Kasi number one, siguro nagkasakit, kaya nag-retire. Number two, baka may obligasyon. Yung full-time nila, kailangan ibigay nila sa pag-aalaga ng kasama. So, kailangan nilang mag-retire na. O kaya naman, mandatory, no? Na talagang ito na ang age mo na magre-retire. O kaya, kumbaga, humina ang ekonomiya, kaya medyo yung kumpanya hindi naging maganda, kailangan mag-forced retirement. And syempre, siguro nagkaroon ng downsizing or kailangan paliitin at pakonti yung empleyado sa kumpanya.
Mm.
Yan yung ayaw mo pa mag-retire pero nag-retire ka. At ito ay medyo challenging. Pero yung mga binanggit mo kanina, siguro sila yung mga ayaw pa talaga mag-retire. Kasi talagang, ah, may mga taong ganito na ayaw ko pa mag-retire kasi kahit, ah, lampas na ako sa age ng retirement, mahalaga sa akin yung nakukuha ko na happiness dito sa trabaho ko. Pwedeng ganon. O kaya naman, baka kailangan pa nilang magtrabaho dahil nga kailangan pa nilang mag-ipon ng pera. Iba-iba ang dahilan. Pero ano man ang, ah, paraan, yan man ay involuntary or voluntary, napakahalaga na pangalagaan pa rin ang pangangatawan. Kumain ng maayos, no? Tapos matulog pa rin ng tama. Tapos kailangan pa rin makipag-ugnayan. Kahit ikaw man ay, uh, kumbaga retirable na, pero gustong-gusto mo na magtrabaho, okay pa rin yan. Dahil kumbaga nakatutulong din yan kung ikaw ay nakikipag-connect sa iyong mga kasama doon sa iyong trabaho. So alagaan ang pangangatawan, alagaan ang kaisipan, and i-enjoy, no, kung ano yung mga nararanasan ninyo kasama ang inyong mga kasamahan sa trabaho.
Mm. Tama po yan, Prof Mike, no? And I'm sure marami din pong nakarelate, lalong-lalo na, ah, dun sa source of happiness nila ang trabaho o di kaya naman ay may obligasyon pa para magbigay ng financial support sa kanilang mga pamilya. Nabanggit niyo, Prof Mike, yung pangangalaga ng kaisipan. So, sa ating mga seniors po, alam niyo po, kami ay, ah, very concerned, no? Ano po ba yung paraan para masuri ang mga antas ng mental health ng ating mga seniors? Meron po ba tayong certain test na ginagawa or meron po ba kayong advice para po masuri ito?
Mm. Halimbawa, no, kung, ah, bibigyan ng test ang mga senior natin, meron tayong tinatawag na geriatric depression scale. Itong geriatric depression scale, ito ay maaaring uh, kunin ng ating mga seniors, no? At dito malalaman nila kung sila ba ay may certain level ng depression.
Hmm.
Ang mahalaga dito, ang mag-i-interpret pa rin ito ay ang mental health professional. Ang mag-i-interpret pa rin ay ang psychologist, ang psychiatrist, ang mental health professional.
Hmm.
Ngayon, bukod doon, syempre, ang gagawin natin, lagi tayong ganitong mag-iisip kung gusto nating uh, malaman ang lagay ng uh, mga senior natin, gamitin natin ang ating mata. Yan. Obserbahan natin sila. So sa mga health checkers, gamitin ang inyong mata, obserbahan ang mga seniors sa inyong uh, bahay or sa inyong lugar. Kumusta sila? Inaalagaan ba nila ang kanilang sarili? Kaya bang kumain mag-isa? Maayos ba ang tulog? Obserbahan sila, no? Nakakapagsuklay? Naliligo? Yan. Kasi yan yung mga indicators na tinitingnan natin ng pag-aalaga sa sarili. Nakakapagdamit ng maayos? Tama ba ang pagdadamit? Or nagugulat ka dahil iba-iba ang paglalagay ng butones? So, yan ang mga titingnan natin. Gamitin natin ang ating mata para malaman natin kumusta kaya si Lolo, kumusta kaya si Lola. Bukod sa ginagamit natin ang ating mata, pakikinggan natin sila. Anong pakikinggan natin sa kanila? Para magsabi sila at para mapakinggan natin, magtanong tayo, kumusta po kayo? Yung kumusta po kayo, napakahalaga niyan. Kahit hindi kayo mag-focus sa isang uh, lugar, basta sinabi mo, kumusta ka, malaking bagay na yon. Tapos doon mo maririnig kung kumusta nga sila. Baka magkukwento sa'yo, naku, eto nga eh, medyo malilimutin ako. Naku, eto nga eh, hindi na ako nag-enjoy sa ginagawa ko. Naku, alam mo ba, nalulungkot ako. Naku, hindi na naman ako nakatulog. So ngayon, pagmasdan sila, pakinggan sila, para malaman natin kung meron silang pinagdadaanan na mental health stress or mental health condition. Kumbaga doon mo malalaman, naku, si Lolo, Lola, dati noon masayahin, bakit malungkot ngayon? Dati noon talagang okay lang, pero ngayon bakit nang-aaway? Dati noon napakapasensyoso sa mga apo, pero ngayon kanina lang pinagagalitan ng apo, eh kahapon na pinagalitan, eh two days ago, araw-araw pinagagalitan, anong nangyari?
Hmm.
Yan, alamin natin.
Mm. So maganda po na nabanggit natin, no, kung paano natin matetest, no, yung ating mga seniors. Pero more than that, uh, Professor Mike, yung nakuha ko sa inyo ay yung paggamit ng ating mga mata sa pag-observe sa kanila at pakikinig po, no, yung simpleng tanungan na nabanggit ninyo na, uh, kamusta kayo, no?
Mm-hmm.
Maganda yun, Professor Mike. At uh, curious po kami mga health checkers ngayon naman kasi I'm sure marami po sa kanila ay meron din talagang tinataglay na mental health stress, no? So, mas prone daw po sila sa mga ganyan.
Mm.
Uh, meron po ba kayong mga suggestions? Ano po ba yung mga exercises or mga pwedeng gawin para mapababa itong mental stress na ito, lalong-lalo na po sa ating mga seniors?
Mm. Oo, tama. Kasi lahat naman talaga ng tao ay may nararanasan na stress at ang mga seniors natin talagang nakakaranas ng stress sa iba-ibang, ah, paraan. Kaya kailangan, number one, kailangan mag-isip kung paano gagalawin ang katawan. Mag-exercise kahit stretching lang. Okay, kung kaya maglakad, maglakad. Kung makaka-zumba, mag-zumba. So, mahalaga ang physical exercise natin. Number two, yung emotions, no? Dapat lagi kayo maghahanap ng bagay na ikasasaya nyo. Ano kaya makakapagpasaya sa akin ngayong araw na to? Isulat natin yan, mga health checkers, no? At bukod dyan, ano kaya yung bagay na gustong-gusto kong gawin? Baka gustong-gusto nyo mag-gardening, eh di simulan nyo. Baka gustong-gusto nyo ngayon na magpinta, eh di gawin ninyo, no? At tanungin din ang sarili, ano kaya yung, uh, nakaka-inspire sa akin? Malamang iisipin nyo yung nakaka-inspire sa inyo, mga seniors, malamang ay inspired kayo sa pag-iisip na pagdating ng araw, ano kaya ang mangyayari? Itong mga apo ko, lalaki, magiging ganito. Yung pag-iisip nyo pa lang, nang, uh, nangangarap kayo, malaking bagay na rin yan. Maghanap din ng mga pagkakataon na kayo ay magiging kalmado lang.
Hmm.
Merong mga tinatawag tayo na meditation at syempre yung prayer, nakatutulong yan. Yung prayer, sabi nga sa science, no, nakatutulong yan para kumalma ang ating utak. Bukod sa syempre na i-enrich ang ating spirituality. At patuloy lang na mag-share ng, uh, pagmamahal sa mga tao at tumanggap ng pagmamahal na binibigay sa inyo. At lagi tayong mamangha sa mga pangyayari sa ating paligid. Tingnan ninyo, balikan ninyo yung mga masasaya ninyong alaala nung, uh, bata pa. Ano ba ang, uh, naku, mga health checkers natin na seniors dito? Ano bang mga paborito nyong kanta nung araw, <laughs> no? Sino bang favorite artist nyo? At ano bang nangyayari sa inyo many, many years ago? Kailangan maghanap kayo ng ganon. Marami na kayo, sa lahat ng mga seniors natin, marami na kayong naipon na happy memories. Balikan niyo yon. Kung may pictures, eh di tingnan niyo uli para inyong i-relive, balikan, at maranasan uli yung joy nung nandun pa yung mga pagkakataon na yon.
Mm.
Pwede tayong malungkot ngayon, syempre, may stress eh. Pero alam niyo, sa gitna ng lungkot, ng lungkot, maghanap tayo ng pwede nating ikasaya. At kung may mga, mga pagkakataon na tayo ay down na down, at alam naman natin yan, mga seniors, may mga pagkakataon, di ba talagang down na down kayo? Balikan nyo na lang yung lahat ng mga pagsubok sa buhay na nalampasan ninyo kahit paano. At syempre, pag tinignan nyo yun, sasabihin nyo, oo nga, nalampasan ko nga yung da- kayo pa, mga seniors, ang dami-dami nyo kayong pinagdaanan na problema. Pag tinanong ko kayo, anong pinakamabigat na problema sa buhay? Malamang marami kayong i-enumerate. Pero tingnan nyo kayo ngayon, nandito pa rin, lumalaban, at nakasuporta at tumutulong sa mga tao. Kaya nga pwede rin kayo mag-volunteer work.
Ang dami po pala nilang pwedeng gawin, Professor Mike, na and I'm sure marami napulot ang ating mga senior citizens na health checkers na nakikinig at nanonood ngayon.
Mm.
So, para isara ang ating interview, Professor Mike, ano ang inyong payo para maging malusog at masigla ang mental at social na kondisyon ng ating mga seniors or older adults?
Nako, Teacher Eli, talagang para maging, ah, maging, ah, patuloy lang ang ating, ah, mental health, lagi lang tayo mag-iisip ng, ah, positive. At kung merong negative tayo na iniisip, tanggapin lang natin. Kasi kumbaga, eh, part talaga ng buhay yan, eh, na magkakaroon tayo ng negative. At sa mga pagkakataon na tayo nadadown, no, sa lahat ng mga senyor at senyora natin, maghanap tayo ng support system sa paligid natin, no? At okay lang yon, okay lang na magsabi na hindi tayo okay. Hindi kaya hindi kahinaan yon, hindi kahinaan na sabihin mo na kailangan mo ng tulong. And again, araw-araw sa buhay natin, maghanap tayo ng bagay na pwede makapagpasaya sa buhay natin.
Maraming maraming salamat po muli, Professor Michael U. Jimenez.
Walang anuman at maraming salamat sa lahat ng health checkers natin.
Sana po ay hindi kayo magsawang bumisita dito sa amin sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Huwag po kayong bibitaw, makakasama natin sa Wellness Tips ang isang ekspertong gerontology nurse, ang Pangulo ng Gerontology Nurses Association o G N A P. Pag-uusapan naman ang pangangalaga para sa ating mga senyor at senyora. Check na check yan. Wellness Tips, susunod na.
UsapangKalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. UsapangKalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, sampung libo na po tayo sa YouTube at Facebook. Pagtulungan po natin abutin ang fifteen thousand sa pagtatapos ng twenty twenty-four. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang Q R code na makikita ninyo sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!